So, eto na nga mga HubbyBees.
So eto na nga mga HubbyBees.
Saan tayo pupunta, Mim?
America!
We're going to U S at ang magdidrive sa amin ngayon ay si Money.
Money!
Ayan, ang pogi kong pamangkin.
Morning. Ano ba talaga ang spelling ng pangalan ng Mon ni Money? Kasi sa comments nagkakalituhan sila.
Ano spelling ito ng Money? Money.
M O N E I po.
M O N E I. Si Money.
O kasi yung iba ang spelling na Monay.
Money. At late na tayo sa ating call time.
Sakto lang yan pagdating natin.
So, okay, let's go. So, andito na kami sa Mabuhay Lounge.
Hi, baby.
Happy David. At kakain muna kami, guys. Kasi super gutom na.
There's also noodle soup if you want.
Ang daming food dito, masarap. So, there's Chinese noodles stuff. And oh my God, I love arroz caldo. I'm gonna eat. Ang daming food. Let's eat. And ito, kakain muna kami bago kami lumipad papuntang U S. At nandito kami sa Mabuhay Lounge. So, buti na lang, Premier Elites.
My favorite.
Premier Elite si Happy David na plus one ako. Ang arroz caldo dito super sarap. At saka meron mga breakfast at ang dami pang food. Grabe. Thank you, Janie, for taking the video.
You know, mag...
<laughs> Ang sarap nitong ano, corned beef tapa, no, din?
Sorry.
Corned beef tapa dito sa Mabuhay Lounge. Sarap. Okay ba? Two breakfast meal in one. Tama ba? Diba? It's corned beef and it's also tapa. Sarap.
Gayahin mo yan.
Ha? Hindi ko
Gawa ka ng corned beef na tapa.
Ha? Hindi ko alam.
Tapa?
Baka gamitin ko ng Pure Foods. <laughs> Tapos, lalagyan ko lang ng sauce na pantapa. Diba? Anong kinuha mo? Hindi ka pa tapos kumain?
No.
Ang dami mo na nakain.
Sinusulit ko.
Sinusulit mo?
Sinusulit ko.
Kasi sayang naman, di ba? Kasi libre, Mim.
Eat all you can.
I know it can. Kasama namin si Shani at si Janie.
Hello!
At habang naghihintay tayo ng flight, andito kami sa Mabuhay Lounge. Mag-o-open tayo ng binili kong bagong laruan.
Unboxing.
Unboxing tayo ng bagong laruan. Ito yung una kong laruan. Anong unang laruan ko? Ang una kong laruan ay ito. S D card.
Para saan yung S D card?
<laughs> Saan ko ito gagamitin S D card? Dito sa bago naming laruan na Osmo. Yan, Pocket three. Oh my God. At ang nag-recommend sa amin ito ay si Miss Danny Mercado. Yan. At napakaganda. Kasi nakita ko si Danny para sa pag-vlog.
Para saan yan?
Sa America, sa vlog ninyo.
Para sa U S trip natin, makapag-vlog tayo na maganda.
Para meron. Kasi dati phone lang gamit mo.
Alam mo kung ba't ako bumili nito?
Yeah, bakit?
Kasi inggitera ako kay Danny. <laughs>
Kasi ang ganda, pakita mo yun sa kayo sa'yo.
Inggitera ako.
Andito na siya.
Kasi nakita ko sa kanya, sabi ko, Danny, saan yan? Ang ganda. Sabi niya, binili ko. Kailan? Ngayon? Ha? Ngayon din na-deliver? Oo. Pwede ba ako din? Bili?
Magkano yan?
Hala, i-reveal ba natin?
Ala, hindi na.
Price reveal.
Price reveal ba tayo? Ano, basta i-search niyo na lang, Osmo Pocket three. I think it's super nice. So today, tuturuan ako ni Danny, kaya bubuksan ko to. Mag-unboxing tayo.
Very ano siya, very easy to As in, pagbukas mo, pwede mo na siyang gamitin na agad.
Kasi, ano, To operate? Oh my God, oh diba? Excited ako. So para meron tayong Hubby David pang vlog sa U S. So bubuksan muna namin, magpapaturo muna ako kay Danny.
Okay.
At eto na, bubuksan na natin. I'm so excited. Anong laman nito? Ayan. Eto, meron siyang isang microphone. Oh, ang cute. May microphone siyang isa. Tapos, eto na yung... Hello, baka masira. Natatakot ako. Hello, umiikot-ikot guys, oh. Yan. So, ito yung ating ano. Danny, baka masira ako. Di ako marunong.
Hindi. <laughs>
Bago-bago, baka masira.
Hindi, hindi, hindi.
Mahal-mahal pa naman.
Mayroon pang ano, oh. Ayan, sige. Oh, pag-aaralan muna namin at babalikan ko kayo.
Yan na yung screen. Okay.
Oh my God, sobrang ganda ng bagong laruan na nabili ko. As in, like meron siyang ano, parang face recognition tapos hahabulin niya yung mukha mo.
Here's a new toy.
Yan, ganito. Look at the camera, susunod siya sa akin.
Yeah.
One, two,
Thank you.
<laughs> Si Hubby David na kumakain sa likod.
three, four. Hala, hagit kahit kahit gumaganto ko.
<laughs>
Oh, tingnan mo, sumusunod talaga siya. Oh.
Gaano kabilis?
Hala, ang ganda. Ang bilis.
Try mo fast.
Mabilis naman siya.
Bilisan mo, bilisan mo gano'n.
So ito na nga mga HubbyBees, naglalakad na kami ni Hubby David papunta ng gate kasi magbo-boarding na kami. Tama-tama, nakakain na kami tsaka nakapag-freshen up na in a way.
Kiss na.
La, mag-onboard na tayo. Oh, mag-board na tayo. Let's go. Boarding na tayo. Boarding na, the red. See you later, U S. So ito na nga mga HubbyBees, naghihintay na lang kami na umalis ang aming plane at matutulog lang kami ni Hubby David dito sa flight na to. Kasi pagising namin sa mamaya, pagdating namin ng L A, June, June twenty-six pa rin ng umaga. So para, para mabilis maka-adjust ang body clock namin, uh, bawal matulog sa flight, yes.
Umaga ulit pagdating. Dapat matulog tayo sa araw.
So, see you later!
Para makatulog ako, kiss.
And, and we're here!
Welcome to California, Los Angeles.
Well, welcome to L A!